Ilan yung anak mo?
Apat po.
Ah, apat ba? Akala ko lima. Hmm. Ah, sila yung mga kana, mga mga ah, ayan yung mga anak ni Kuya Johnny.
Uh, sa kapitbahay ko lang po.
Hmm. Ito yung kupa nila, kubo nila.
Sana makahingi naman po ako ng aginaldo.
Hmm. Eh, may, may. Ayan, tulad yan, baka mapapanood yung kwan mo, di ilalapit natin sa mga kaibigan natin na may mabubuting puso.
Opo. Opo.
Ah, sana eh, matulungan ka.
Eh, sa
Ayan, andito po tayo sa bahay ni Kuya Johnny. Ito yung kanyang kubo. Ah, willing po siya na magpa-interview, magpa-kuwan. Ayan. Eh, gusto niyang ilapit sa mga mababait nating mga kaibigan yung kanyang pamumuhay na maaari sana matulungan siya. Ayan, nandito lang siya sa may sapa, nakahanger yung bahay niya. Medyo hirap din sila sa pamumuhay. Meron siyang limang anak na binubuhay at uh, nag-aaral yung iba. Minsan daw walang baon pag pumapasok. Ayan, puntahan natin si Kuya Johnny dito. Ayan, ito na si Kuya Johnny. Ah, ano ano ang maikukuan, maipaglilingkod namin sa'yo?
Eh, sana po, sana eh, makahingi po ako ng konting tulong.
Mm.
At para yung, eh, tinulong po yung bahay ko pa, pag mahangin po, umuuga.
Oo, ayan nakita nga, pi- pina, nakita ko, binidyohan ko. Ayan, ito.
Eh, sana po, eh, konti lang, makahingi po sana ako ng konting aginaldo.
Ah, para sa pamasko lang, ano, sa mga anak mo.
Oo po. Para ma magawa ko lang po yung bahay ko, bumili ng pamoste.
Mm. Oo. Ah, tama yan, tama.
Makabili po ako ng ilang yero.
Mm. Ilan yung anak mo?
Apat po.
Ah, apat ba? Akala ko lima. Mm. Ah, sila yung mga kana, mga mga ah, ayan yung mga anak ni Kuya Johnny.
Uh, sa kapitbahay ko lang.
Hmm. Ito yung kupa nila, kubo nila.
Sana makahingi naman po ako ng aguinaldo.
Hmm, eh, may ma ayan tulad niyan baka mapapanood yung kuwan mo 'di ilalapit natin sa mga kaibigan natin na may mabubuting puso.
Opo. Opo.
Ah, sana eh, matulungan ka.
Eh, sana nga po, sana yung la lahat ng mahihirap tulungan.
Mm, tama 'yan, tama.
Eh, kami pong mahihirap, ala po kami
Ah, ano, ah, sa ngayon ba, ano bang hanapbuhay mo na
Ala po kung sino lang tumatawag sa'kin kung yun naka yung nagpapako ng bukid, papalapel, gano'n po.
Ah, nakikikuwan-kuwan ka.
Oo, wala naman po kaming sariling lupa.
Hmm, oo, nakikitrabaho ka sa mga mm, para may may, ah, pangkain 'no, oo.
Opo, nakikitrabaho lang po ko sa ibang bukid. May kita man lang para pagkain po ng mga anak ko tsaka mga kuwan ko.
Mm.
Hmm.
Bukod do'n wala na, na ibang hanapbuhay?
Wala na po. Wala po, eh, kung sino tumatawag po sa'kin ayun, nagpapatrabaho po sa'kin, ayun pumapasok po ako.
Ah. Mm. Eh konting kuwan nga, konting tiyaga-tiyaga lang, oo.
Oo nga po. Opo, para mabuhay ko man lang yung mga anak kong maliliit na ere.
Oo. Eh, kasi ayan tulad niyan, apat yung anak mo, ma maliliit pa.
Opo. Hmm.
Kailangan talaga ng kuwan, ng konting
Ere po yung panganay kong gra yung grade five, ere nakaduyan po.
Oo. Okey 'yan. Eh, kahit walang baon kailangan nag-aaral.
Kaya nga po, eh.
Mm, tama 'yun.
Hmm.
Ah, sige, ah, may mga kaibigan tayo na makakapanood niyan na pupuwede kang humingi ng tulong sa kanila.
Opo. Opo.
Ah, sige ikuwan mo yung kuwan mo.
Ayun nga po, eh, maraming-marami pong salamat po sa lahat ng mahihingan ko ng tulong po.
Hmm.
Eh, talagang walang-wala po kami talaga, eh.
Hindi, yung ibig sabihin na anong tulong ang kailangan?
Eh, pang kuwan lang po sa bahay lang po, saka kahit sa mga um, kahit pambili lang po ng bigas, tatlong kilong bigas po.
Ah, tatlong kilong bigas saka ulam na kahit ano lang na kuwan ano?
Opo, kahit na toyo lang po.
Opo, hindi naman pala maselan si Kuya Johnny, ah, okey lang pala kahit ano lang gano'n lang pala yung kuwan, ah, sige.
<chuckles>
At, hmm, ipapakuwan natin kay Kuya Au 'yan para siya na bahala.
Opo.
Ah, sige, ah, at, hmm, meron pa rin kaming pupuntahan at sining ikinuwan lang namin na pinagbigyan ka namin para makita ng mga kaibigan natin.
O sige po. Opo. Hmm. Opo.
Oo, tama na nga po. Ah, pa kuwan ka sa kanila, pasalamat ka ka hangga't kahit wala
Um, ay maraming marami pong salamat po sa inyo 'no, sa ibibigay niyo po ako sa akin ng konting tulong po. Maraming marami pong salamat.
Ayun. Ayan, ah, hindi pa naman kuwan, pero pero Huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Opo.
Okey, ah, hanggang dito na lang tayo at, hmm, ah, siguro pagka kuwan may nakapanood baka pabalikin kami dito, kami ni Kuya Au, ayan.
Opo. Ah, sige po, eh. Opo.
Ah, sige ba-bye na.
Ah, sige po, maraming maraming salamat po.
Ayan. Okey.
Sana matupad po. Bye-bye po.